Mga kaSEAMANwa, samahan niyo kami sa malapit na pagtatapos ng aming paglalakbay. Kasalukuyan ay nasa Samar na kami, papuntang Leyte. Marami kaming nakakatuwang karanasan na hindi ko malilimutan sa buong buhay ko. Kaya samahan niyo kami mga kaSEAMANwa.
Naabot lang yung lalaki. Hmm? Oh. Ano to?
Ay, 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 babae.
Aw! Ano? Hmm.
Ito tangan gede. May tangan.
So sabi ni Kuya Gilbert, may dalawang falls pala kaming pupuntahan. Yung Bangon Falls tsaka yung Larik, ano? Larik Falls. Pupunta na kami doon saglit. Mag uh, picture-picture siguro. Tsaka konting ligo. Tapos alis na kami papuntang Leyte.
Fresh.
Ano?
Wow, damo unod.
Ano?
I mean, damo sabaw.
Ha? Ayos? Lambot? Oh. Tamis ba? Tamis ng buko? Ah. <coughs> Sarap. Kainin ko naman.
Nang isa yung dason mo lang kanon.
Oo. Oh. Dalo ko na na.
Ara na sinang ano oh.
Ay, yes. Lambot ng laman, no?
Ah, uh, kaSEAMANwa, pupunta kami ngayon sa Bangon Falls. Dito pa rin yung daanan pero medyo gigitna daw kami. Mas maganda siguro yung daan ngayon. Ay, hindi siguro mas maganda. Siguro ano, mas mahirap nga siguro kasi dadaan talaga kami sa may river. Tatawid kami.
Oh.
Lamig ng tubig.
Dalom din.
Ito na kami sa may Bangon Falls. Oh my God, daw, ang ganda daw. Wow. Yan ang Bangon Falls.
Di nang tangol mo na ah.
Ay, Diyos ko Lord.
Saw you walking by today with the sunset in your eyes. I couldn't find the strength to say what was running through my mind. You couldn't help but notice me staring with that awkward smile. From the other side of Thompson Street, I felt love for a little while. 'Cause you looked beautiful in the sunset glow, in that sunset glow. You looked more beautiful than anyone I know, than anyone I know. You ended up falling for me, and to this day I don't know how. I think about it constantly. I promise I won't let you down. When I asked, you told me yes, to be in mine forevermore. All I can offer is my best, through the good and bad, through rich and poor. Oh, you look beautiful.
Hindi pa kami makaget enough, magpapadusdos pa kami ulit. Doon anta?
Oo, pero una ka.
Oo. Okay. Oo. Three. Next account.
Ito, one hundred.
one hundred?
Opo, ito, seventy.
Siyempre. Mga mga papapawaw ka nga sabi ni Kuya Gilbert.
Kalamig ng tubig doon. Ah, tapos, mga joker yan, kuwan.
Ah, mga mga pang joke-joke.
Pag five hundred lang binibigay, on, pinapadala na ako noon.
Yun.
Saw kay wala pa akong kain.
Mm.
Wala akong almusal. Eh, may mataas din acidity.
Mm.
Mm.
Yel, dito ka lang.
Tamis.
Tama eh.
Sarap siya, matamis siya.
Juicy?
Grabe juicy, no?
Hmm?
Wala mga chemical-chemical yan.
Walang halong kimik.
Yan na yan.
Mm.
Balik na sa sa Beverly.
Ano? Tama, bye na ta. Bye-bye! Bye-bye na kami. Nga. Bye, ate.
Thank you, ha. Thank you.
Thank you. Balik sa ulitin.
<laughs>
Sama si baby. Sama ka? <laughs> Mimong, huwag magalit pati ikaw.
Ginawa mo ako na oh.
Nugay ko dahan, nugay.
Ginawa mo ako na oh.
Come here.
Hmm? May pangaway siya. Bakit ka pangaway?
Why na saya sa
Bye-bye!
Balik! Balik ulit!
Bye-bye!
Bye-bye!
Thank you!
Bye-bye, Ate Ling. Salamat sa pineapple na masarap.
Si, si Wonderling.
Sa Wonderling. <laughs>
Sakit sa baba.
Uy.
Ulo? Si Juicy ba? We're here at Barangay.
Salamat tayo kaya.
Ano gani Habib? Barangay Tinambacan. Good morning!
Good morning, Taga. Thank you again. Thank you. Ang daghang salamat.
Thank you. Grabe.
Ang lagar na na. <laughs> Ano so?
What?
Silagay sumama talaga sa amin, no, so?
Hello? Shit.
May, may isa sa Bacolod.
Sumama talaga sa amin, wala na kami magawa dyan. Grabe na ta grabe pa kami natatakot dyan sa kanya, tapos sumama talaga.
Ikaw la, ikaw. Sabi no?
Manok, manok. Thighs, breast, pakpak, dala-dalawa. Ah, ano, kabili na ng manok. Mapapakay na namin.
Ah, wait. Anang kaSEAMANwa, pagkasama mo, puro babae. Ikaw talaga yung muchacho. <laughs> Sige, pero sige na lang. Kaya mo na. Tapos kung hindi mo naman i susundin, sasama ang loob. <coughs> Oh, yan na. Inumin yung mga prinsesa. Tara. Tuloy na yung go-go-go.
Taga saan tayo, ma'am, sir?
Yung Bacolod.
Taga Bacolod.
Pasilip lang ako kahit driver's license lang. Galing pa kayo ng N C R?
Oh, nag-loop, nag-loop po kami.
Ah, Galing Bacolod pa Manila, tapos na Bacolod. Uwi na. Batangas.
Sige. Ingat tayo, ha?
Oh, thank you po.
Thank you. Ito ang isa sa pinaka-highlight sa trip namin na ito. Ang San Juanico Bridge ay madaanan namin. Kay tagal na namin gustong madaanan ito. Ngayon, matutupad na rin sa wakas.
Paano ko ni all the way?
Ah, haba gid. <laughs>
Stop ito lang.
Wow! kaSEAMANwa, San Juanico Bridge na! Going to Leyte!
Sabi ko ipagawa ko. Dito lang ako sa babaw.
Hindi mag-ano ah.
Hindi na untat. Hindi pwede untat niya.
Kasi ulo din nag-utag sa loob, mga kilala ko.
Ay, hindi na pwede. Ay, tapos na.
Dito na punta to.
Hindi pwede. Ay, sorry. Untat na. Ila.
Wow. Grabe ang haba ng bridge dito.
Si ma'am. Lana.
Out na kami sa San Juanico Bridge.
Tayo no fishing no tantay.
Oh, wala tayo kay
Tapos na.
Busy road.
Ay.
Si Manwa, pa full tank kami ngayon. Sa Tacloban, Leyte na kami. So bibili lang siguro kami ng konting supplies. Tapos,
Yan
oh, 'cause I'm always around you, and I'll make you see how beautiful life is for you and me. Take a little time, baby. See the butterflies go. Yung parking.
Sunod sa
Parkingan.
Kaya nakabili na kami sa Gaisano na kami bumili.
Mulayo, oh. Saan ba ito sa
Kung iihi at saka tatae ang mga person sa road trip, pati miming namin, ganun din, no?
Nabigyan mo natin ng privacy yan. Nasa ano na kami, sa may alang-alang kami sa Leyte. Diretso na kami hanggang Palompon. Depende yan kung magsa-stop over pa. Basta dire-diretso na pa uwi na kasi medyo pagod na rin kami. Sige lang. Ganyan talaga pag nag-road trip. Ay, Mimong, tama na yan.
Oh.
Grabe.
Paano na eh?
Mm, sarap ng Pilinas dito sa ano? Kariga, Carigara Leyte. Bumili kami, mura.
Mura pa.
Dami oh. Isang ganito, one hundred twenty. Sa iba, mabibili mo to, two hundred fifty na to. Alam ko. So, yung ano nila, uh, trip nila, six thirty A M tsaka twelve P M. So, tingin ko sa twelve P M na lang siguro kami para makapahinga pa ng maayos-ayos. Sugars Inn. Nasa Sugars Inn kami. Dito kami na nakakita ng stayhan na mura lang at saka malinis at saka maganda. Ayan ang room.
Mahal sa ka pa sa ref, hindi na.
Oo.
Ah, ang ref na nila?
Mimo!
Oo, stairs.
Ano kaya ang mangyayari sa pusa namin? Makakatalon ba ito ng ligtas o mahuhulog? Uy, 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 nakajump ka dyan. Saan mo ginawa? Mo nakatambok. Ang taba-taba mo pero nakaakyat ka dyan. <laughs> Yeah, mo jump.
Yan, gabi na kasi.
It's not gabi, it's already ano, morning.
Kaya, ah, morning na kasi kaya pamandali, madali ang kain na lang. Uy, alauna na pala ng umaga.
Hmm.
Wala naman tayong kinakatch na ano, di ba? Oras. Kasi tanghali pa naman yung ano namin, binook namin na ticket.
Ano, nine na, ayun pa lang yun, nine.